Magandang buhay! Dahil napagtripan nga ng aking ama't ina na gumala, ay samahan nyo kami. Ang kaso mo, hindi namin alam kung saan ang aming destinasyon. Ay yain na, kita! At ari na nga ho, di kami napadpad sa may museo ni Apolinario Mabini sa may Tanauan, Batangas. Ngayon ho, ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang makikita sa loob ng museo. Bali nga ho pala sa labas pala ang ay may makikita na ho kayong rebulto ni Mabini. Ay nagulat nga ho ako may punto din na itinanong ho namin sa guide ay sinabi nga akong nariyan daw ang labi ni Mabini. Dini nga ho, pumasok na kami sa unang silid. Ang makikita ho riyan ay ang mga detalye tungkol ho sa kanya. Ay alam nyo ga ho na ang palayaw pala ni Apolinario Mabini ay kakapuli. At ang gusto niya ho raw na laro ay sipa. Sinasabi rin ho diyan na si Mabini ho raw ay napakatahimik na tao at ang hilig daw ay ang magbasa ng libro. Siya nga ho pala ay nagtapos ng Bachiller en Artes at ng Abogasya. Ay tingnan niyo ho naman, ay napakatalinong tao. At yan nga ho ako palinga-linga dahil ho ako ay tuwang-tuwa sa aking nababasa at nalalaman. Sa loob nga ho ng museo ay marami ho kayong makikitang mga obra na ginawa ho ng ating mga pintor. Ay napakatagal na rin ho ng mga iyan. Ay tingnan niyo ho are, kung kayo'y susulyap din eh, ang makikita niyo hong larawan ay ang digmaang Pilipino-Amerikano. Ay biruin niyo, uso na rin ho pala ang 3D noon. Ay nagulat nga ho kami dahil naririnig ho ang kanyang kabaong na pinaglagyan bago ho ilipat ang kanyang labi din sa may Tanauan, Batangas. Bali nga ho pala nung nilibot natin ang lahat ng silid sa loob ng museo ay may mga nakita ho tayong kagamitan na kaugnay sa buhay ni Mabini. Nalaman rin ho natin kung ano nga ho ba ang kanyang partisipasyon sa Rebolusyon ng Pilipinas, ang kanyang mga ginawang literatura, at kung ano ang mga adhikain na siyang naghikayat upang ipaglaban ang Pilipinas. Ay ayos na, sulit ang aming destinasyon ngayong araw ay nakapunta na naman sa makasaysayang lugar sa Pilipinas. At ari nga ho ako nananakbo at di nga ho namin alam kung saan kami susuot. At yun ho ang mga kasama ko. Ngayon mag-iisip kami kung saan nga ba ang sunod naming destinasyon.
At asyon.
Ari nga ho, naisip biglang ube halaya din sa San Pablo ay di nagdiretso na. Ang sunod naman ho ay din sa may Calauan. Titingin ho kami ng pinya. Oh. Talagang mamimili na kung anong maisip eh. Ang naririyan nga ho pala ay santol, pinya, ube, tsaka ho tumikim ako ng pineapple juice. Ay pagkatapos nga ho kami nagdiretso din sa mga bayan <laughs> sa may Laguna dahil pupunta ho kami sa may Los Baños.
Ay
At ari na nga ho, nakarating na kami sa The Original Buko Pie Bake Shop. O, di ba? Mamimili ho kami diyan dahil sabi ho ay masarap ang mga produkto nila.
At nakakita
Nakakita nga ho pala kami ng gatas ng baka ay fresh ho raw iyan. Galing nga ho pala iyan sa may UP Los Baños. Nung natikman ho namin ang produkto nila ay napakasarap nga ho pala. Ay teka lang, bibidyohan ko muna ang aking mga pasahera. Ay talaga namang dayo pa din eh kung ano na lang mga triban. At ari na nga ho, nandini na ulit kami sa may Batangas. Kami nga ho pala ay dadaan sa may Toyota Lipa at may itatanong lamang. Bale nga ho pala, pauwi na kami diya. At dahil nga ho inabot kami ng dilim ay di kumain ho kami din sa may Lemery sa Eduardo's Restaurant. Ay, uuwi pa nga pala siya. Bye-bye na. Peace!